Hello, hello mga mare! Magandang buhay! Kumusta kayo? For today's video nga mga mare ay kaganapan ng buhay ng isang full-time mom at full-time na asawa. Kapag may pasok talaga ay ang aga kong nagigising. Alas tres pa nga lang ay bising-busy na ako sa aking kusina. Nag-iintindi ng lulutuin ko para sa pang-almusal ng aking mga anak at asawa. Kapag nga umaga ay hindi obra sa mga anak ko yung tinatinapay, gusto talaga nila kanin. Kaya obligado talaga akong magluto ng ulam. At ayun na nga mga mari, ayan ginisa ko na yung bawang at sibuyas. Igigisa ko lang dyan mga mari yung konting manok na tira-tira at lalagyan ko nga ng sayote at saka sotanghon. Nung mailagay ko na yung manok ay hinalo-halo ko lang at naglagay na rin ako ng paminta. At after nga nun ay hinalo-halo ko lang at gisahin lang natin yan hanggang sa lumabas yung katas ng manok. After nung magisa-gisa na nga, ayan, naglagay na rin ako ng kunting patis. Hinalo-halo ko lang para mag-mix yung lasa. At inilagay ko na rin nga yung sayote. At hayaan lang muna nating magisa sandali yung gulay. At ayan ang mga mare, luto na. Di ba masarap yan kapartner sa ating pritong bangus?
At pagkaalis ng aking mga anak, ayan, ligpitin ang naiwan sa akin. At ngayon ay maglalaba nga ako at ayan, tinanggal ko na muna yung mga kurtina dahil medyo matagal na rin nga hindi ko nalabhan, ayan, marumi na. At dito nga sa amin, palibhasa, nasa tabi kami ng kalsada ay puro alikabok. Hindi rin kasi pwedeng hindi ko aagarin sa paglaba dahil nga maalikabok. Yung mga anak ko kasi may mga asma. Kaya hanggat maaari nga sana every two weeks ay nilalabhan ko o pinapalitan. Pero minsan may time din kasi talagang, di ba, mabigat sa katawan natin kumilos. Kaya ayan, kapag sinisipag o ayan, ganyan, babawi tayo, di ba? Ewan ko kung ako lang, may mga araw din talaga na tamad na tamad akong kumilos, parang ang bigat ng katawan ko, gusto ko lang humilata. Pero hindi naman pwede dahil nanay nga tayo. Kahit nga anong sama ng pakiramdam, kung nanay ka ay obligado ka talagang tumayo at mag-intindi ng mga gawain. Pagkatapos kong maligpit yung taas at ayan, bumaba na nga din ako, ay sasalang ko na yung aking labahin. Para habang naglilinis ako ay at ayan, naglalaba din. O diba, walang sayang na oras. Nanay lang ang kayang gawin yan. At nung matapos na nga ako maglinis, ayan, nagsasampay na nga din ako. At maya-maya pa ay dumating na nga din yung aking asawa na galing sa biyahe. At sabi niya, samahan ko raw siya para magpa-change oil kami sa Petron at papalitan na rin daw yung fan belt. Dahil may guhit na, baka mamaya maputulan siya habang nasa biyahe. Mas mahirap yun, kaya ayan, inagapan na namin. Kaya shout out sa taga Petron, maraming salamat sa inyo. Ang mura lang kasi ng labor sa kanya, kaya dyan na kami nagpapagawa kapag mga simpleng gawain lang naman. At todo asikaso din naman si kuya, basta pumunta kami doon, alam niya nang magpapagawa kami. Kaya salamat kuya, sa uulitin.
Ayan guys, hello, magandang tanghali, kumusta kayo? Gusto ko lang i-shout out yung ating star senders na si Ma'am Melanie de Armas Ventura, Amarma, Mira Bituon, and si Ma'am Francisca Adlawan San Jose. Maraming salamat sa inyo. God bless po. Bye! Thank you for watching!